Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang iba't ibang reaksyon ng mga Pilipino sa mga epekto ng pagsasarili ng bansa. Ito po ay aralin 2 sa pagtugon sa mga suliranin, isyu at hamon sa kasarinlan ng bansa mula 1946 hanggang 1972. Iba't iba ang naging reaksyon ng mga Pilipino sa pagpapatupad ng mga hindi pantay na kasunduan sa ating bansa kapalit ng Philippine Rehabilitation Act. Ang pagpirma sa kasunduang ito ay nagbunga ng maganda at hindi magandang epekto sa ekonomiya ng Pilipinas. Inulan ng batikos ng maraming Pilipino ang Administrasyong Roxas dahil sa pakikipagkasundo nito sa Estados Unidos at pagpirma nito sa mga ilang hindi pantay na kasunduan na labag sa saligang batas. Marami sa mga Pilipino ay hindi natuwa. Para sa kanila, hindi tuluyang magiging malaya ang Pilipinas dahil sa pagpirma nito ng kasunduan at muling pagpapasailalim ng Pilipinas sa kapangyarihan ng Estados Unidos. Sa gitna ng pagtutol nina Luis Taruc, Claro M. Recto at iba pang kasamahan ay matagumpay na naisulong ni Pangulong Roxas ang Rehabilitation Act kasabay ng ilang mga hindi pantay na kasunduan tulad ng Bell Trade Act, Parity Rights at Military Bases Agreement. Tuluyang naghari ang neocolonialism sa Pilipinas dahil sa pakikialam at panggigipit ng Estados Unidos sa ekonomiya at politika nito. Ang neocolonialism ay isang paraan ng panghihimasok ng malalakas at makapangyarihang bansa sa mga bagong tatag na estado. Ginagamit nito ang impluwensya sa ekonomiya, politika at iba pa upang makontrol ang mga nagsisimulang estado. Ikinagalit ng maraming Pilipino ang paghahari ng neocolonialism sa bansa. Bukod dito ay nagbunga pa ng ibang suliranin sa bansa ang pamamalagi at impluwensya ng mga Amerikano tulad ng muling pagiging aktibo ng samahang Hukbalahap o Hukbo Laban sa Hapon dahil sa maraming Pilipino ang unti-unting nawala ng tiwala sa pamahalaan.
Nagbunga ng maganda at di magandang epekto ang pagpirma ng Administrasyong Roxas sa mga hindi pantay na kasunduan. Maganda sa dahilang maraming produktong Pilipino ang nailuwas sa Estados Unidos at nagdulot ng malaking kita sa mangangalakal na Pilipino. Nagkaroon ng bagong kaalaman ukol sa kalakalan ng mga Pilipinong mangangalakal gaya ng paggamit ng mga makinarya at bagong teknolohiya. Ang pamumuhunan ay napaunlad at nakilala ang ating pangunahing mga produkto gaya ng asukal, niyog, kopra at langis sa kanluraning bansa. Ang ilan naman sa mga di magandang epekto ng pakikipagkalakalan sa mga Amerikano ay ang mga sumusunod: pagkakatali ng ating pamilihan sa pamilihang Amerikano, pagpasok ng di gaanong mahalagang produkto sa Pilipinas, paghina ng mga tradisyonal nating industriya, kompetisyon ng ating mga agrikultural na produkto sa mga produktong agrikultural ng mga Amerikano. Lalong pagyaman ng mga Pilipinong nasa panggitnang antas ng lipunan dahil sila ang namumuhunan sa industriyang itinatag ng mga Amerikano, pagbabago ng panlasa at pagpapahalaga sa mga produkto ng dayuhan at lubusang pagkalugi ng magsasakang Pilipino sa mga gastusin ng mga sakahan dala ng pagkakaroon ng makabagong teknolohiya at mga makinarya. Isaisip po natin, nilagdaan ni Pangulong Roxas ang kasunduang inilahad ng Estados Unidos sa gitna ng pagtutol ng maraming Pilipino. Hindi tuluyang naging ganap na estado ang bansa dahil sa pakikialam at panghihimasok ng mga Amerikano sa pamahalaang Pilipino. Tuluyang naghari ang neocolonialism sa bansa na naging dahilan upang magkaroon ang mga Pilipino ng mataas na antas ng colonial mentality na lalong nagpahirap sa ekonomiya ng bansa. Sa paghahari ng neocolonialism sa bansa, maraming Pilipino ang nawala ng tiwala sa pamahalaan. Bukod dito ay nagbunga ng iba o iba pang suliranin sa bansa ang pamamalagi ng mga Amerikano tulad ng muling pagiging aktibo ng samahang Hukbalahap o Hukbo Laban o Hukbong Bayan Laban sa Hapon na pinamunuan ni Luis Taruc.
Iba't iba ang naging reaksyon ng mga Pilipino sa pagpapatupad ng Administrasyong Roxas ng mga ilang hindi pantay na kasunduan. May maganda at di magandang epekto naman ang pakikipagkalakalan ng Pilipinas sa Amerika. Malaki ang naging impluwensya nito sa pamumuhay at kultura nating mga Pilipino. O mga bata, subukan ninyong sagutin ang tayahin.